Naka-private plane, kaliwa't kanang bakasyon sa Europa at iba't ibang bansa, at luxury shopping spree na umaabot sa milyon-milyong piso. Ganyan ang buhay ng ilang anak at kaanak ng contractors ng flood control projects. Inungkat ng netizens ang marangyang pamumuhay nila habang ang maraming Pilipino paulit-ulit na lulubog sa baha. Ang content creator na ito, anak ng kontraktor na kabilang sa top 15 contractors na may pinakamaraming flood control project sa bansa. Tiyuhin at kapatid niya, mga kongresista. Pinapakita niya sa kanyang vlogs at social media na deleted na ngayon ang travel abroad, pati ang outfits niya na milyon-milyong piso ang halaga. Ang suot niyang relo sa larawang ito, nagkakahalaga lang naman ng 2.5 million pesos. At ang bag, 2.3 million pesos. Pati boyfriend ng naturang content creator na yan, may koneksyon din sa kontraktor ng flood control projects. Anak siya ng isa sa mga kontraktor na may pinakamarami ring nakuhang flood control projects. Sinilip din ng netizens ang buhay ng isa pang vlogger. Panay travel at shopping haul din siya. Ang tatay niya may-ari umano ng kumpanya na nasa likod ng bilyon-bilyong pisong flood control projects sa Central Luzon.
Hi, Miga. I'm selling Ecstasy Beauty lip glocks. Lip <laughs> block. The lip locks. These are all matte lipsticks.
Ang sofa namin is customized siya kasi, saan yan? Parang Korea. Sa Seoul. Tapos may pa-clock, air freshener. Ito guys, grabe na. Lahat kami nagugulat dito pag nakaupo kami dito kasi biglang may mag psh. Parang akala mo inututan ka ng someone.
Matching actual. Yung anak ka ng presidente, kapatid ka ng VP, mayor at congressman, pero kailangan mo magbenta ng deodorant sa TikTok with matching
A month ago. So Try and see for myself how effective they are.
Follow for more.
Yung anak ka ng presidente, kapatid ka ng VP, mayor at congressman, pero kailangan mo magbenta ng deodorant sa TikTok with matching actual application of deodorant sa kilikili mo because sayang ang pera para may pambili ka ng luho. Samantalang ang anak ng mga congressman lang na kung sino-sino eh nag-aaral abroad sa Europe at Switzerland at walang alam sa buhay, akala eh hardworking lang ang kanilang mga magulang. I would like to understand this. I would like to understand what you feel about this. Now, you tell us right here in this committee, anong ibig sabihin nitong impression na ito? You give us names. Who are you referring to?
Huwag kang masyadong halata.